Maganda pa sa linoleum. Oh, gusto niyo rin ba to?
Isa ka rin ba sa mga walang pambili ng tiles na katulad ko? So huwag mag-alala dahil isang teknik ang ituturo ko sa inyo na magpapaganda sa ating sementong sahig.
Ito lang ang kakailanganin natin oh, ulan at araw.
At syempre, pipili tayo ng magandang klase ng pintura at magandang kulay na babagay sa ating bahay. Choco brown nga pala ang napili ko dahil ito talaga yung paborito ko. At syempre, gagamit tayo nito para sa gilid ng ating semento. Brush, hindi dapat mawala yan. Gunting pamutol natin sa tape at syempre kahoy na panghalo.
Ito na oh, yung ating floor area na i-repaint ngayon. Repaint na lang to dahil isang taon na rin natin tong inapak-apakan. At marami na nga din siyang tuklap at hindi nga talaga maiiwasan na malalaglagan ng kutsara, tinidor, baso, at minsan pinggan pa nga at kaldero. At yan nga oh, lalagyan ko rin ng tape yung ating dingding para magkaroon naman ng design. Yan oh, halo-halo na tayo. Ito na oh, ipupunas na natin agad para mabilis matapos. Ayan oh, binuhat ko na yung aking halaman. Alam kong dyan kayo nakatingin. Gilid muna oh, bago natin isunod yung ating flooring. Ayan na oh, binuhat ko na ulit siya at itinaas. At dito na nga tayo sa flooring. Binilisan ko na nga yan oh, at natulo nga to dito pag naulan. Baka maagnas lang tong ating pinaghirapan. Oh, natakot naman agad kayo. Huwag kayo mag-alala kapag natuyo naman yung pintura nyo. Kahit bumagyo pa yan, ay wa-effect na yan. Oh, gayahin nyo lang yung aking ginagawa. Patayo yung brush nyo, siksikan nyo lang yung mga butas-butas para pumantay ang kulay. Parang makeup lang yan sa mukha natin na maraming butas. Oh, ito na yung ating first coat. Maghintay muna tayong matuyo, mga 30 minutes para sa second coat. Habang naghihintay tayo, dito muna tayo oh, sa aking maruming kuko. Mabilisan lang to oh. At natatamad nga ako maganito. At ayan na oh, pininturahan ko na siya ng aking paboritong kulay. Oh, ayan na oh, nagmukha na siyang kuko na may paa. At balik na nga tayo dito sa ating second coat. Buti na lang nakisama ang panahon, hindi umulan. Saglit na lang to, matatapos na to. At ayan na nga, tinanggal ko na nga yung tape. O diba, mas maganda pa siya sa linoleum. Sa halagang 500, meron na kayong ganyan sahig. O diba, sobrang tipid. At ang kagandahan nito kapag may kasama kayong matatanda sa bahay, ay hindi nakakadulas. O diba, pangmayaman. O ayan, ibinalik ko na siya. At hindi yan nag-iisa, may kasama pa yan. Ayun siya o, nagtatago. Diba maganda? At dahil nga kakulay ng lupa yung ating sahig, ay dapat merong halaman. O, ano pang hinihintay nyo? Gawin nyo na rin ito.